Maganda ang ating panahon, maliwalas ang kapaligiran, walang traffic at balik na muli sa eskwela ang ating mga estudyante at pati ang mga guro. Ibig sabihin nito, balik na sa normal ang ating mga gawain. Kahapon, bilang bahagi ng humanitarian assistance, ang Coast Guard Substation Burdeos personnel ay tumulong ng pamamahagi ng relief goods sa mga barangay ng Carlagan, Kabungalunan at Anibawan, Burdeos, Quezon. 30 sako ng bigas at 70 kahon ng mga dilata ang naipamigay sa mga pamilya na labis na apektuhan ng Bagyong Uwan. Ipinakita ng CGSS personnel na hindi sila napagod sa paglo-load at paghahatid ng 1,000 pang kahon ng food packs galing sa DSW Regional Office.
Samantalang batay sa initial assessment ng Quezon PDRRMO ay wala namang naitatalang namatay matapos manalas ang Bagyong Uwan. Mayroong 180,154 individual sa buong lalawigan ng Quezon ang naapektuhan ng sama ng panahon. Kahapon ay pawang nakabalik na ang mga ito sa kanilang mga tahanan.
Dagdag naman ng tanggapan ng Quezon PDRRMO na halos 19,000 food packs ang inihanda ng Provincial Government of Quezon at 4,400 food packs ang ibinigay naman ng Department of Interior and Local Government.
Ayon naman kay Quezon PDRRMO Head Dr. Melchor Avelino Jr.
Halos 200,000 na yung number of evacuees na naitala po natin at tuloy-tuloy pa po ito na madadagdagan. Posibilidad na merong mga nasaktan, merong isa na nadala sa ospital, pero generally ligtas naman ang buong lalawigan.
Kasama mo sa RMN Calabarzon and 106.3 iFM Lucena, Idol Edgardo Maceda. Tatak RMN.